Ganito nang malapad na.
Document gayong yat.
Yan.
Adi kaluto na kanto. Lako ya ito ita sale kang bulong.
Ah.
Balo mo ratangkal. Lasa lang dito dito nung sale mo lo.
Deta?
Wa pag-apalambot niya manyaman niya.
Hmm. Kailan tayo yan, nak. Kapag gisaning manok.
Yung at sampalong ko. Wanong papangan mo, isang papangan na.
Second choice niya yan eh.
Sana.
Kini kinangwa ko mong kay second choice.
Oh, naniluto ng onyok.
Ang alibang-bang at yung angkara na nakarakal.
Oh.
Ano yung sabi ko, wa, kinangwa kong mapilan.
Gisa na. Gisa na onyok.
Ay magluto kaya pa mong salea. Ay kaya ako.
Ginisa na.
Huwag ginsan eh. Dakal kay dadalang bawang sibuyas tabay.
Hmm.
Yan oh.
Kabale na. Hanapin pani oh.
Ito ilalagay po namin, no.
Bali me pa.
Hindi! Ito yung matamis na ilalagay namin, no. Yung papaya.
Mayumuyo-muya kanya na oh.
Mm, yan, no. Eh, Chef, Chef Ralph, patakla. <laughs> Maili kang maili. <laughs> Ayan, idol, oh. Tinola po yan, oh. Tinola. Yung pegkay mi, papaya yung malulot-lulot, mayumoy sa bokan yan.
Mayumuyo-muya kanya.
Oo.
Nyaman niya kanya.
Yaman nata kanyan, idol.
Tang ko na tayo kasali to.
Wa, kunan niya isali.
Yang ini mo matindi na yan.
Hmm.
Kaya tutigin mag...
Ala alaki kasi laya bab niya pe karakal mo.
Yan. Ali, eh, yung ano original na.
Sige.
Kaya tutigin mag-isa kayo, abe yung sale.
Ali. Abe, may kay kunan itang laya mo kay kunan mo na nga to.
Itang lasa na.
Kabit mo na itang sali.
Ano? Oo, kabit ta.
Oo, kabit mo na.
Malasa yan mo.
Oo, malasa ya.
Bayam, bawawi na kagad ako.
Pwede yun. Wala naman kasing kaya na.
Hmm.
Pampababaya pang kolesterol yan yung sale.
Hmm, kabit mo ngan.
Dakal ya kayan. Lon.
Kabit mo ngan, nak. Yan, oh.
Bahala na yun.
Lutong salelot.
<laughs>
<laughs> Tana, lutong salelot na.
Ala, isipan ko ah, tagal na kayong kaya eh. Iya ko sang magluto sana.
Wala, oh, may kape-prepare na eh, oh. O, hindi pa. Taw, pantawlimin niya ini, idol, oh. Ta. Oh.
Manyaman kaya masana pagkay kay bulong lara.
Yung panulong bulus. <laughs> Maili ang maili.
Hmm, yung lara.
Maili ang maili, tepe. Hmm. O, mga idol, no, tikman po natin yung luto ng salay.
Dol.
Eh, palinasin kaya.
Hindi,
Tanglad eh.
Dol.
ititignan natin kung ano yung kulang.
Gawa ka sarili mong kay, lagi niya yung pangalan mo.
O, ano eh. Diyos ko, makanang tinga kain niya eh.
Abo.
Ayan, no, idol.
Bemax, oh.
Tikman natin, no.
Makasandok ka ng sabaw.
Luto ng salay.
Bemax. Ikaw. Hindi mo alam yun eh.
Yaman na, day.
Laya
Oh, tikman natin na.
Wa.
po, kulang yung papatis eh. Kulang yung papatis.
Malambot na yung sabaw, no?
Video mo ko, day, yaman na.
Malambot na yung sabaw, Dol.
<laughs>
Doy, Dol, tikman, tik, tikman tayong lutong salay, ne, Dol, ne, nung malambot ning sabo.
Malambot na na. Mm.
Doon. Wakang sabaw.
Kalasa na ning kaya, tanglad, idol.
Karakal.
Hmm? Tsaka apalambot na ning kaya sabo. Palambot na. Hmm.
Yan.
Pwede ya. Sarap, panalo. Bading, tara!
Pagpit na rin.
Mo, nawa ng durian?
Pero ulit ang yellow, wala namang kuha.
Bading, tara, dol. Doon na ka. Tara!
Iya talaga nga. Ganun. Kita na lang ako.
Hmm. Kain na tayo. Kain na po tayo mga idol.
Ay, hindi. Parang talaga.
Meron po kaming tinola. At saka, ang tinola na to yung tanglad.
Talagang tulo kayo.
At saka yung masarap na kalibangbang, oh.
Tinanglad yan, tinanglad.
Tinanglad. At saka yung,
Kabit tayo natin.
ang tawag dito, turon.
Mm. Ay.
Meron po kaming turon.
Pero nakabuti ka mo.
Oh, tara doon. Wala na kayo. Tayo po na kayo rito.
Ate. Ako na pa.
Yan na kayo, oh.
Hugas akong kamay.
Tuloy na kayo.
Hugas ka ng paa.
Yan ang sinasabi ko sa'yo kanina ka pa eh.
Bawal pa ah, sabi daw.
Yan na ako. Kamuting duto mo.
Wala na.
Kailangan yan.
Nakamuti yung gano'n.
Wow, Dol. Kamuting Kevin ko.
Mm.
Ano, Dol?
Kumakain ng kanin.
Mm-mm.
Kain na kayo.
Gusto ko ka na.
Huwag mo nang hintayin si papa mo.
Kumain na kayo.
Busog yun, nag-Jollibee.
Oo. Nag-Jollibee yung papa mo.
Ano?
Mm, busog na yun.
Oo, oh, umalis yung papa mo.
Kumanta na yung kinain ng mundo.
<laughs> Kailangan noodles, di ano, may Jollibee ya bundok.
Yung kapatid mo, nasa na?
Nandun po.
Kain na po tayo. Nagpata, nagpakuha tayo sa kanya ng C D. Patis, oh.
Hugas ng kamay.
Patang magbali yan palang panalakar mo. Yung ano. Ganyan yung dayang kaya mo, barnok. Hindi na.
Wala na mo sa
Ano?
Dayang mong kaya na dininan na.
Hmm.
Na, lutong Bisaya mo na.
Hmm.
Parang nagkakaroon anak. Oh.
Uy, kain na kayo.
Kita.
Ano kayo?
Hanggang kanin, hanggang lang.
Aboy, aboy, anong, ano, anong, anong gusto niyo ano? Ambula.
Gusto niyo yung sabaw?
Gusto niyo ng ambula.
Gusto mong ham? Na, ham. Mo?
Ano ba yung call?
Ang bulang toya.
Hmm, doon sa kalok doon.
Oh.
Wala naman bayad dun. Wala naman bayad yung luklok doon. Wala tumas ka kaya.
Puta, paano banda akong Channel seven? Ano?
Well, benta ka Channel, Channel seven yan, sigurado yan. Tsaka lang King Kaya, itang A B S C B N, Kande on air.
Gusto mong kanta?
Kakanan yan ne, Dol, ne? Yung bulungan yun, ne? Ay, mangantay na, kalibang bang.
Apin din din ang pamilya mo ng anak kami, gawa mo ng butterfly.
Tutu.
Hmm.
Oo nga.
Bukbusan mo yan tapos.
Matapang yan.
Duyan na yun, no?
Ay, may gisa. Ay, may gisa ini. Ne, nanyak megluto.
May gisaya. Bawang si boss mo, may gisaya.
Eh, din yung patis na.
Hmm.
Inegisa ang patis na.
Kaya kumupal.
Eh, tinanggap lasa eh.
No.
Uy, kain kayo. Bading.
Ding!
Ding.
Nakaganito pa siya.
Ding ang bato. Nakapamewang ka pa mo na.
Bading na.
<laughs> Panatan mo ito.
Hindi. May yung...
Para kang tinatanong na ano ah, yung contestant sa Miss Universe ah. Nakaganyan ka, no? <laughs> Paano yung ikot? Yung ano, yung
Ah,
Ano?
ikot, yung ikot na ano.
Ano ko dyan?
Hindi.
Bading yan talaga.
Yung nag ano, mamodel. Nagmo, yung nagmo-model. Pag nagmo-model ka.
Ah, kaya tayo ka naman, kaya tayo ka naman ba, no?
<laughs> Huwag ka na kumain, huwag
Oh, oh.
Oh, pasok,
Oh,
ka na
pasok!
pasok, pasok!
oh, pasok.
Anong bata?
Hindi, yung nagmo-model, yung kumikembot na gano'n na.
Ay, na yung goyo
Hindi.
Na, kumikembot, yung kumikendeng.
Duterte.
Ganun.
Oo. Oh. Ganyan yung sayo ni Papa mo. <laughs> Ano sayo ni Papa mo? Nung sumasayaw doon. Paano yung sayaw niya? Na.
Sayaw ko yun.
Oo, paano yun?
Ganun.
Oo.
Sayaw kami.
Mm.
First time ko makakain ng kalibangbang.
Naman.
Pati dahon kinain ko na.
Pero magpinay.
Nanong panlasa yung linuto lang ngayon.
Bigyan ko ng green card ng bigas. <laughs> Di ba ba ako? <laughs> Malungkot yan.
Kainin mo yung gulay.
Hmm, marami yung gulay.
Masarap yan. Ang pangganda yan.
Ang paganda yan, nahaba yung buhok mo.
Mm.
Magiging kamukha mo si Vice Ganda dyan.
Mm. Mm. <laughs> Mabalo ka, maglaban niya.
Mukha.
Nga may yung kapaya.
Gusto mo patatas? Oh.
Wala, maniglok yung kalibangbang eh.
Ah, patatas gusto mo? Oh. Palinaw ng mata yan. Para mag, may, pag may poging dumaan, makikita mo.
Hmm. May Jollibee yapin yonyok eh.
Mm. Kila de Jollibee to.
Jollibee.
Malapit dyan ka nga puda eh.
Hmm, kailangan ng Jollibee.
<laughs> Nga puda.
Hmm.
Pinaliyan kaya ako ng kanyang ganyan.
Jollibee.
Nga dito eh. Kaya eh, padala daratang eh.
Jollibee. Ay. Kumain ka na nga.
Basta bukat yan. Yeah, nano ka. Ano pa yung mo.
Ito, kain.
Taganta.
Bangin mo yan.
Taganta naman yun yung kaya nga daw mo papaya.
Mm. Mm, bangin mo mama.
<laughs>
Tungod ang bulong, balot mo yun, wakam diyan mo.
Sabi na katayo. No, yan.
May gisa naman paglaga na ng kamuti. <laughs> Wala.
Tumalikod lang ako. Kumain kayo. Ano kayo? <laughs>
Ben, kunin mo yung ano.
Nalamba na, tawag ko sande. Kapag napaluwa daw na.
Tumbler ni Papa. Ano? Tumbler ni Papa.
Hindi sa kanto.
May bulsa ka ba, Deng? Pambulsa mo na lang ng kanin si baba mo.
Na.
Ala!
Utan utan dalang tama man sa
Alam bulsa.
Hmm.
tapang gamat na yan. Eh tapa may saya mo.
Wow, na na.
Oh.
Ate Rizal kaya nga aswa mo na.
Sandali ka.
Ano ba?
Ali.
Ano to?
Puri na nini karyoka.
May nagtrip yung ulam.
Karyoka.
Nandito nga kayo.
Buli ko mayumo.
Karyoka yung buri na yan.
Tama ang papaya.
Dito. Pero mo ko na ang papaya. Nanong pa ako?
Hmm. Hmm? Hindi niya. Palipon niya kasi na.
Ubo yun. Ubo yun.
Hmm.
Hindi.
Hindi.
Ano yan? Ano yan?
Uod. Yung awak niya.
Kaya na may bait naman.
Ano na?
Kaya na may bait yan.
Mali yan.
Kapag sabihin pila niya pambanlo kay Niyo,
Ay.
Dito na ba kayo sinilang?
Ninyok.
Na, dito ba na ba kayo sinilang?
Apat na lang. Hindi akong balo yan.
Hmm, dito na raw eh. Nandiyan naman ba?
Ilan ka na?
Nine. Magaral yan kan.
Ngayon ka na?
Mm-hmm.
Ikaw, babae. Ilan ka na?
Nine.
Oh, ano yun?
Nine na siya.
Apat yung pambano ka na yan. Eh, karon daw may
Hmm,
Baka.
balik.
Mm.
Bicol lata rin, Bicol.
Wow, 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 wow. Mm.
Kabalo ni nung gaming yung iba. Bading.
Ilan na si ano? Ilan na yun?
Ay.
Mm.
Awak karon na laki hindi.
Kaya na rin. Pumunta na lang siguro kayo dito, no?
Five na lang siya.
Hindi naman kayo dito na nabait, no?
No. Dito kayo pinanganak?
Dito ka lang.
O doon sa inyo doon?
Opo.
Oo.
Doon na sa Kubo, no?
Hmm, doon.
Kaya din na ba? Yung sa ilalim ng ilalim ng resas, no?
Mga pa. <laughs> Ano yung kambing?
Wala mo. Eh, dawang balo rin.
Nagkili doon
Ano ba? Bicol na siguro may din.
Ano mula, dawang balo.
Bicol na lang din doon.
Baka, alikot ng takang unak ko to.
Tabo.
Abang mama niya, balik makapang.
Uy!
<laughs> Sabi,
Grabe na ako
Grabe ang
bawat na may pang ulan.
nag...
magpatis, di ba?
Ano na?
Solid pa.
Doon yung nakakain. Bakit? Ang gulat siya.
Ako nag...
Pin.
Ako pinantangan niya nun na.
Hindi ka diabetes kasi yung kaya mo alat ako.
Na, di ka diabetes ka tingala.
Mm.
May paka, may pakakalat kaya diabetes kayo.
Mm. Sobra yung mo yung gaya eh.
Ilang itong ating na. Dahil tang, tang patis na karela.
Sobra yung mo yung gaya.
Tang paumbong.
Mayumo ya kasi yan.
Patis paumbong.
Mayumuya ka na yung patis na yun.
Ngayon mo.
Patis paumbong mo, mayong pa.
Huwag may diabetes ka rin.
Mm, alam mo na.
Bulacan. Patis Bulacan. Ano?
Hmm?
Ano, tiis-tiis na rin. Danop na nita. Ikatang pasok-pasok ta. <laughs>
Uy,
Mm.
Unahin pa yung aso, yung
Mm.
May nalaglag kasi yung
pagkain.
Nauna pa yung aso ah.
pagkain mo eh.
<laughs> Usog ka kasi dito.
Uso, nilaglag mo yung pagkain mo eh.
Dito ah. Yan oh. Para hindi siya ano. Oh, dito ka.
Masarap to, oh, opya. Sarap to.
Mm, turon, turon yun.
Wala.
Turon.
Kaya oh.
Turon.
Yan ba po? Kasla po.
Oh. Sarap to, opya to eh.
Wala tayong silyo kasi.
Opya.
Yung
Hmm, ganyan na eh. Pagkita mo tayo.
Islam na.
Ano ito?
Hindi, guys.
Nandito.
Isod ko na.
Sabi mo, sabi mo.
Huwag mo tatapon yung ano ha. Lagi mo yan yung buto ha. Sabi kita na natin sa papa mo.
Mm.
Para may ulam siya.
Tira natin sa papa.
Yung buto.
Mm.
Buto! <laughs> Buto!
<laughs> Ini antin dyan, ini kanya ka pajama ini eh.
Mm. Diba, pambago yun.
Ito
Ay, napabaling bading niya eh.
Malas na.
Pero putang atin ng kain niya, pag masakit na na.
Mm.
Magkatumbukan niya, kindatang mo yun.
Masakit. Masakit tanggap na po.
Makitumbukan niya yun.
Pag maragol na po.
Mm. Na, makitumbukan niya yun pag may ragol na.
Pero, pero kay balang malatiyak yung limang banwa.
Yan dyan.
Buwan na.
Ayun.
Kaya, ah,
Balang
Pasok ka na.
Lores.
malaki.
Lores siya mo.
malnourished siya.
Wangis ng airpot eh.
Mm.
Kasi rin tsaka limang, limang banwa, matamaan ba yun?
Wala yung manok talaga.
Imana, kawangis na imana.
Gusto mo ng gulay? O manok lang?
Manok lang.
Mm.
Wala.
O, tapon mo yung kanin. Yung, yung...
<laughs>
Kain ka na.
Kanin pa, ayan o. Kanin.
Nagdakal pa yung milk yung sinubo na eh.
Uwa. Kaya nga ana, minunay pa yung aso, ana.
Kabsida ka niya rin kaya ka, paano sampung kayo. Oh. Mm.
Oh, wala na akong kakarne.
Karne, wala yung karne.
Mm, masarap yan.
Nya, karne, karne.
Pabili kang manok mamaya sa papa mo. Dito natin. Na. Mm.
Ano?
Mm.
Mag-sacrifice ka lagi ating
Hmm. Kanina yung babawal.
Ay, makainin natin. O, siyempre. Ano, dalipin, tayo nyok na ito, tao na <laughs>
Ayun. O, dati nga, alas dos awa mo. Ilang pegawa ka nung kayo.
Hmm.
Siyempre, gaga gagana na yung doon na kanya.
Tsaka pag Jollibee na nito. Na.
Ali po ito magdala lang pa mga si oras na eh. Basta pegisan na kayong sobrada.
Chicken banana. Chicken banana.
Ay!
Chicken banana.
Masipag, sanan nyo na yan, no?
Mm. Sige, sa'yo ka na lang. Mamaya ka na kumain.
Pero ninano ka na siguro, no?
Ay. Mamaya ka na kumain.
Takanta niya man yun eh.
Sa'yo ka muna.
Dakal pa kanya, oh.
Hmm. Dahil ka pa yayat.
Anong kapaya? Dakal pa kanya.
Chicken baby.
Grabe, pero kumamang ka na. Basta.
Ding!
Kumain ka na.
Oh.
Kain ka na!
Babsiya pa'y putlong kaya kayo.
Hmm. Dakal pa may nabubi na yan, no? Sawa ni aso.
Dakal pa yung pegnakbag, no?
Kumain ng aso? Hmm. Kain ng aso?
Ganyan ang gatel mo muli rito eh. Di pala ko nigay.
Wala siyang kain.
Burnok.
Balo dang lunchtime, maraming tao.
Burnok. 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 Burnok.
Hindi talaga pag makiyan.
Hmm. Pag makibos ka mo, rugo.
Oo. Wala.
Pag natin utusan ko. Sit yung batang ko.
May galos eh.
Hmm, nandun yung galing aldo, pin malisangan ko gina.
Mansangan pa ako, no?
Yan.
Ang aircon ko.
At ang aircon mo kunan tayo king eh man pwede kaya ka dakal yung siwang yung bale mo.
Hmm. Okay.
Itang kwarto ko lang siwang nung kabit tayo karnita angat mo.
Unan may metong aircon.
Oo pa.
Eh ni agyu, eh ni agyu.
Uy, karako ito eh.
Half pa half horsepower ya ito. Itang
Tagpulan
Itang karako,
kaya
niya yung aircon ko.
karako ito. Makasukad dyan kitang binusbos kong aircon te. Kabat ko na niya eh.
Sana ang aircon mo.
Busan mo na yung malan mo doon. <laughs> Malan mo kasi. Dahil kunyari daw.
Ma- mas kakainan na kaya ito kasi kapresko mo.
Split type. Kabalo kayo kadagul na nito yung split type, pisa linya dose mil.
ba? Kayo mo kakayan ko eh.
Isipa mo, pisa linya dose mil. Kadagul na.
Wow.
Balampa mall ya pa ata ito.
Kinuha na mo ang tita ko.
Okay, doon. May dagdag may dinalan.
Mm.
Kalbuan na.
Mm.
<laughs> Galing na mag-part-time niya. Oh, kay. Eh, B-Max. Toy Burloloy.
Mm.
Roy, kain ka na.
Akakit may kiyan dol, eh, may pota mga malod siya pang kamuti din eh.
Na, potamete na kita mapali kita. Tama.
<laughs>
Lagyan ko tayo sa tabi.
Dala na mo sa lahat kita. Aro.
Akakit ni, akakit ni. Sala na mata ni.
Na, at ngambulan siya ka na.
<laughs>
Nyo.
Ano?
Dali yun natin magalmusal ta ay kay tapo. Alas tres mga tapa na.
Karyoka.
Parang panasi.
Wa.
Ito, ito mo linisan yan, oh.
Limo. Patsali, mas mablas ko nga batal eh. Imported nga yung sapat ko eh. Kulay maputi, kitang polvo eh.
White gold na mo.
Tanda mo ng papatot.
Ay, tayo, ikaw, kaya kaya lang yata bulusan na.
Yung kayang papa, sapak na sapak pa eh.
Mga gano'n yan yung kanyan.
Alaya pang megan mo eh.
Mm. Ponduan niya.
Yung pag-survive tapo ito yun.
Hmm.
Ikaw pala mo.
Mga gano'n yung kanyan.
Ay, danong mo.
Pamta ba?
Kaunta ba?
Kita.
But.
Para mabilad niya, matulog niya.
Awa. Tuling yan, tuling yan. Sina kami dol.